Pa-practice si ate. May program sa school nila. Kasali si Rowan.
Lipad, lipad, chika,
<laughs> Chikading, chikading, lilipad, lipad. Chikading.
Dumapo sa
Gayahin mo, Rowan, yung nasa ano, screen.
sa tira.
Ayun oh, gayahin mo. Oh, dance na, dance.
Lipad, lipad, chikading, chikading, lipad, lipad.
Lilipad, lipad.
At
Eh, kanina maayos.
dumapo sa sanga, lumipad ang isa.
<laughs>
Masanga, chikading, lipad, chikading, chikading.
Si maayos naman. Ikaw yung gumagaya kay Rowan. Imbis siya yung gumaya sa'yo.
Dumapo sa sanga, lipad ang isa. Natira. Mama! Chikading,
Nagsawa na. Napagod ka na? Chikading, chikading.
lipad, chikading.
Ay!
Dumapo sa sanga,
Rowan, kanina ang ayos. Nung binidyo, naging ganyan.
natira.
Ay!
Lipad, lipad, chikading, chikading, lipad, lipad. Chikading, dumapo sa sanga, lipad.
Bebe! Papa! Tignan mo, kanina ang ayos, di ba? Nung binidyo ko, naging ganyan.
Golden!
Done! <laughs>
Mama, search!
One more!
Mama, search mo yan sa cellphone ko. Papanood ko yan. Oo.
Ikaw nga, tignan natin. Maayos, no? Gagayahin mo pati yung hands niya. Oh. Very good. May apat na chika din daw.
Sa sanga. Sa wala natira.
Si Rowan niya nang sasayaw sa stage.
Dumapo sa sanga. Ang isa. Natira.
Tumapo sa sanga.
Ang gulo, ang gulo. Good morning!
Ah!
Ay. Rowan? Rowan! Ay! Tingnan nyo, pang-asar, oh. Oh, akala nyo ba? Oh, tingnan nyo. Pero yung toy niya, ayaw niyang pagalaw.
Oh, laglag mo na rin to dyan, Chiyo. Laglag mo na rin sa baba.
<laughs> Oh, sumali pa yung lolo. Kasi lahat ng toy ng ate niya, sinushoot niya doon. Oh, di ba mahirap kunin yan? Ba't ginagawa mo sa toy ni ate? Pang-asar kayo eh.
<laughs>
Chikading, chikading, lipad, lipad.
Yung bukbuk pa yata.
<laughs> O, wag mo nang ihuhulog yung toy ni ate na. Na, wag mo, kukunin ni mama, pero wag mo nang ihuhulog yung toy ni ate na. Oo nga po, kunin natin. Yung kay ate, wag mo nang ihuhulog na.
Kasi kasal pa yung pet na eh, pero yan, naburi na eh.
Ah. Naglalaro ng Lego si Chichi. Kinukuha niya.
Ni Neo.
Ay, kawawa naman. Oh, wag mo nang uulitin yan na.
Pag na si Neo, kay Neo na lang yan.
Ay, ito na, ah.
No? Pag marunong mang nag-play si Neo, kay Neo na lang yan.
Bagong daw.
Roro. Bili na lang si Neo, no? Tapos share din, no? Bait naman si Kuya eh. Si Neo, nakatingin na naman sa koi.
Paglaki ni Neo, kalaro na ni ate, hindi kararo, walang kararo.
Oh. Magba-Barbie si Neo?
Okay, muna Lolo. Sige, love, love na.
Ha? O, practice ka na ng sayaw kasi may linggo po na, linggo ng wika, may ano si Chichi.
Kiss na Lolo, love, love na kita.
Nagpa-practice ng sayaw. Mag-ano sila sa school.
Mama!
Tapos nood tayo TV mamaya, ano?
Mama!
Sasayaw kayo sa stage, Chi.
Mama! Ito yung mat.
Tapos, ayan, nagluluto ako ng pansit ngayon para merienda. Ginisa ko na lang yung sahog. Yan, luto na. Tapos may batang <laughs> nag-aabang. Yummy, yummy daw. Hindi niya pa nga alam kung ano. Ano to? Ano to? Oh, sige. Mainit dito. Ano yan? Ano ba niluto? Ano bang niluto? Ha? Sabihin mo, ano munang niluto?
Dago!
Anong dako? <laughs> Hindi ito manok. Oh, ito yung sa'yo. Naghiwalay na para dito sa bahay. Pansit. Ah, mainit. Mainit. Sabihin, opo, pansit.
Edit?
Sabihin mo muna. Ganito, turuan kita. Mag-artista ka na lang.
Sabihin mo muna, "Inay, ito na po yung pansit."
Dada.
Wait lang, kuha tayong plate. Huwag magmadali, tsaka mainit. Break it.
Mm,
Masarap?
Yes.
Yes po.
Kakain na, punta na kayo sa kubo.
Break time. Ah, meron pang, ano, sa kubo na yung iba. Chuno kubo e, Tatang. Ay, nilipat pala yung jetmatic. Pwede naman palang ilipat. Sabi ko, nakaharang kasi dito. Nakakasikip. Yan. Unti-unti, maano na dito. Malilinis na. Ha? Ayun na kay ate, oh. Tubig daw. Bebe, merienda muna kayo. May pansit. May pansit. May tubig na niyan? Break time.
Break.
Pakita. Ayun.
Yaman na rin eh.
Pan de coco ata.
Tayong maraming tanim na kalamansi, kung walang kalamansi.
Hindi, ang dami. Ay, konti lang ang nilabas. Di ba nag-ano, may nag-harvest? Wow, malinis ah.
Oh. Bisang maparas.
O yung chili paste, may chili paste pa tayo eh. Wala ta si Dex. Dexter.
Nagatid sa airport.
Totoo. <laughs> Seryoso?
Sabi ni Kongkong.
Totoo, next. May ko ni Ashley.
Kasila po kata.
Ano?
Kasila po kata.
Cancel?
May deny ya eh. Kami in-email ako. May deny ya.
Ang boto yaring isa ko eh. Galing talaga.
May konti pang natira. Tapos ng break. Si Rizal wala pa, hindi pa nagmerienda. Tapos si Dex wala pala.
Parang ang linis ngayon. Buhay na buhay na pala yung ano, no, alugbati. Pwede na sa munggo yan.
Manyaman mo rin yan, ha?
Muna rin.
Pang throwback yan.
Pokyang sigang atala, dede, no?
Sabi nila lasang lupa.
Sigang na.
Sinigang? Huh? Di ko pa na-try sa sinigang. Sa munggo na-try ko na. Sa itlog na-try ko na. Saan pa ba? Tapos, sardinas, no? Masarap din yan. Yun, no? Dapat mapatag na yung lupa dyan sa may nakasimentong yan. Tapos, pwedeng magtanim ng gulay-gulay dyan.
Papatagin ko nga po yan.
Ah, papatagin pala niya, no? Kongkong. At yan ang ano mo ngayon.
Tatanim daw ng ano, okra tsaka kamatis si Kuya.
Ah, okra kamatis. Ano pa bang masarap? Sitaw, Kong, pwede dyan.
Pwede po.
Sabagay minsan, no, pag hapon, minsan, pag gabi pala, sa gabi, pag check namin, konti na lang ulam. Tapos gusto namin ng gulay. Gabi na, hindi ka na, ano, tatamarin ka nang umakyat sa taas para mamitas ng gulay. Kahit talong lang, pang prito. Kung dito, malapit. So, mama, hindi naman sasama si Wawa Beth.
Mama, Doda.
Ay, susi na mama.
Ay, susi. Sama ba si Rowan?
Yes.
Ha? Okay, Wawa Beth, sleep ka na.
Ano, sleep. Sleep, sleep na.
No.
<laughs> Bebe.
Dala-dala mo pa yan. Dala-dala mo yan.
Lagi niyong dala yan.
Doda.
Bebe, yung bag, pabuhat, mabigat. Oh! <laughs> Sabi niya, gagaw, gagaw. Ano yun? Tanggal. Gagaw, gagaw. Aray ko naman. <laughs> Nalalamog ako sa batang to. Upo nang maayos. Dede ka na, tulog na. Sleep ka na.
Doda.
Ano po pa yung ano niya?
Big.
Ang lamig.
Big Doda.
Sleep ka na?
Big bird.
Pawis na pawis ka. Wait lang, ayusin natin pwesto. Ate, umayos na.
Ate. Ayan, nahatid na po namin si ate. Tapos, nandito lang kami ngayon sa may... Saan ba to? Basta sa highway.
Taking HM.
Hindi tayo pupunta ng SM. Bumili lang ng rekado. Si Papa bumaba saglit. Hintay na lang kami dito kasi umuulan. Tapos, may nadaanan kami. Yung City Mall. Sabi, <laughs> yes.
Dad.
Sabi niya, Papa, SM, SM.
Babang HM. Babang HM.
Bakit? Sabi ng papa niya, bakit gustong-gusto mo sa SM?
Babang HM.
Oh, ano sabi mo kay Papa kanina? Ba't gusto mo daw sa SM?
Dash.
Bakit daw?
Babang HM.
<laughs> Ang kulit niya kanina, parang sirang plaka.
Babang HM.
Ulit-ulit. Tapos, nung nilagpasan namin yung City Mall, nalungkot siya.
Babang HM.
Sabi niya, Papa, SM.
Babang HM. Babang HM. D.
Ano bang meron sa mall, sa SM? Bakit gustong-gusto mo daw?
Mama.
Bakit gusto mo sa SM?
Babang HM.
Wala naman si Papa.
Babang HM.
Ulit-ulit ka. Naalala niya tuloy. Kate. Kasi daw, madami daw. Anong marami sa SM?
Miming bubumbang HM.
Oo nga, madami.
Mimi.
Madami doon na cars. Pero hindi pwedeng kumuha ng mga cars doon na.
Dad.
Pag may binigay lang si Papa, pag may inabot si Papa, o ganun. Kasi binibili yun. <laughs> Hindi yun dinadampot lang ng basta-basta. Dampot ka ng dampot. Tapos ayaw ng bitawan. Basta dalawang kamay laging may bitbit. Dati ako, ano, pa isa-isa lang. Tapos, yung maliit lang, oh. Ngayon, yung ito, binitbit niya to. Nung last nag-SM. Di niya na binitawan. Hot Wheels, puro Hot Wheels pa naman ang gusto. Yan na si Papa.
Oh.
Uy! <laughs> Ano sasabihin mo kay Papa?
Daddy Baba.
Thank you, Papa. Bakit?
Daddy Baba. Daddy Baba.
Pag tinawag ka ni Papa, anong sasabihin mo? Halimbawa, sabi ni Papa, Rowan? Anong sagot ni Rowan?
Daddy Baba.
<laughs> Thank you, Papa. Bakit?
Daddy Baba.
Pag tinawag ka ni Papa, bakit po?
Daddy Baba. Daddy Baba.
Galing naman.
Oh, oh, oh. Oh, oh.
Okay lang.
Okay. Now.
<laughs> <laughs> Eh? Chikading, chikading, chikading.
Gusto mo ng ice cream?
No, Papa.
Ayaw.
Yes.
<laughs> No, Papa.
Yes.
Yes. Bukas, panoorin natin si ate. Sama ka? Kung gising ka na, no? Maaga sa school si ate bukas eh.
2024 pa lang opening nito.
Uy! <laughs> Sumigla. Anong binili ni Papa sa'yo? Ha?
Catching.
Anong binili ni Papa sa'yo?
Dog.
Dakong. <laughs> Walang daw, bebe. Dakong daw.
Ha?
Manok. Walang manok.
Wala, walang dako.
Dog.
Ano? Aalis ka.
Dog. Bebe. Dodo.
Ah, ano?
Bebe.
Ginising mo, Baby Neo. Sarap ng tulog ni Baby Neo. Ginising mo. Sumiksik ka dyan. Tama yon?
Yes.
Ayo. Mga asar. <laughs> Hindi niya naman inaano. Inaasar niya lang ako. Hindi niya naman po sinasaktan. Tingnan niyo. Dumi ng paa mo. Tamaan si Neo. Magagalit si Papa.
Bobo.
Tsaka si Wowo. Buti alam mo. Tara, labas na tayo. Play ka na sa labas.
Mama boom boom ba.
Sinundo si ate.
Mama boom boom ba.
Umalis na si Papa. Sinundo si ate. Naiwan ka.
Mama boom boom ba. Mama boom boom ba.
Sasama yan. Wala nga, hintayin mo sila para tingnan yan si Papa.
Mama, mama boom boom ba.
Sasama pa yan. Tingnan niya, natulog po siya. Katabi niya din yan. <laughs> Chikading, chikading. Lilipad, lipad. Huwag dyan. <laughs> Baka maano ka kay Neo. Tara, tara na. Baba na tayo. Ay, labas na. Ha?
Dodo.
Ba't dala mo pa yan? Hamabol. Oh, di pa pareho <laughs> tsinelas. Oh, tara na, tara. Wala na kasing pares yan. Nawala na. Palagay ko, nilaro ng mga tuta. Aso. Tapos, wala na. Kahit saan ko ano happen. Wala nang pares. Buti na lang yung ano lang yan. Tag 50 pesos. Tapos, sulit na sulit naman sa kanya. Sa bayan lang nabili.
Gusto kasi niya ng ganyang tsinelas. Pareho sila ni Chichi. Yung mga tsinelas nila, <laughs> ganyan.
Yes.
Di sila sanay dun sa ipit. Pupunta po kasi ako dito. Sisilipin ko si, ano. Titignan ko yung ano, yung nangunguha ng hito. Si Tito Billy. Kasi sabi ko kuha siya ng hito. Pili na lang ng kung may malaki. Para matikman niya. Ano kasi ako, may pinahatid ako galing Guagua. Hmm?
Hindi.
Ayun na, nagpapakarga na. Hindi pwede. Huwag ka na kaya sumama. Ano? Ay, balik na tayo habang malapit. Huwag ka na sumama. Pupunta kasi ako dun, oh. Kasama ni Tito Billy si Kongkong ata. Parang si Kongkong yun. O tara. Huwag papakarga, ha? May pinabili ako yung uniform ni... Ya, daw. Ang bira ka. Hindi yan. Putik lang yan. O tara na, tara na. Dito na lang tayo. Dirty daw, dirty. Ay nako, parang hindi ka sa ano nakatira. Parang di ka taga-bundok ka. O, dyan na. Punta na dyan, tara. Huwag na tayong pupunta sa kay Tito Billy. At hintay na lang tayo. Kung ganyan. Pagdating natin doon, papabuhat ka kay mama, hindi kita pwedeng kargahin.
Daddy. Daddy.
Okay lang tayo makakarating doon ang arte mo. Tara. Oh, sige. Kasunod pa si Pretty.
Daddy.
O, <laughs> arte! Ay, naku, ang arte ng bata. Nice na pala dito. Ayun o, puntahan natin si Tito Billy doon. Uy, uy! Saan? Ay, naku, Rowan. Tara na, huwag ka na sumama.
Ew.
Ew daw. Ay, naku. Tara na, balik na lang tayo. Mukhang sasakit lang ulo ko sa'yo.
Daddy.
Paano tayo makakarating doon kung bawat hakbang mo
Daddy.
nagre-reklamo? Ay. Tara na. Try mo na lang yung costume ni ate. Tapos dance tayo.
Daddy.
<laughs> Nagpabili kasi din ng tuyo sa Guagua.
Tapos, hinatid na lang ni Billy. Pati yung costume ni ate, susuotin niya bukas sa school. Tara. O, tara, tara, tara. Hindi, walang buhat. Walang buhat-buhat. Bawal. O, tara na. Okay lang yan. Putik lang yan. Wash na lang.
Daddy.
Oh, huwag ka na sumama. Oh. Ay, nako. Sino yun?
Daddy. Oh.
<laughs> Dirty daw. Huwag na tayong pumunta. Ay. Tignan nyo, ayaw naman. O, tara, tara. <laughs>
Mama. Oh.
Oh, kaya nga, balik na lang. Ay, nako. Tara. Di ayaw namang bumalik. Ay, ayoko na. Balik na lang ako. Paano tayo makakarating doon? Hindi nga pwedeng buhat. Wala naman yung tricycle na isa. Yun lang ang alam kong i-drive eh. <laughs> Dito na lang tayo. Hintayin natin dito si Tito. Yeah. Ganda pala nito, oh. Hindi madulas.
Dad. Oh.
Hindi nga madulas, sabi ko. Ikaw.
What?
Hmm?
What?
Hmm?
What? Mama.
Dami namang reklamo ng bata.
Okay.
Tawag mo na lang si Tito. Yun oh, nagfi-fishing doon kasama si Tito Kongkong. Ay, ang ganda ng ano, bundok. Picture kita, be.
Bo.
<laughs> Picture kita. Pogi mo, oh. Huwag mong kagatin yan madumi. Hatid ka daw ni Tito Nicky, oh.
Tara, hatid kita dun.
Doon, oh. Pupunta si Tito Nicky sa taas.
Ano?
Punta kayo kay Tito Billy, oh. Hatid ka na daw ni Tito Nicky.
Ayan. Tara. Buhat kita.
Ano daw? <laughs> Ano? Ano? Hatid ka nga ni Tito Nicky. Buhat ka? Talaga naman magpapabuhat yan. <laughs>
Buhat kita. Gusto mo doon? Buhat? O, tara.
Oh, to, buhat ka na daw ni Tito. Oh, sama ka na kay Tito.
Tara.
Sige na.
Ano? Mag-decide ka na. Ayaw. Nahiya ka pa? Hiya ka? Nahiya ka? Ha? Nahiya ka? Ha? <laughs> Alis na si Tito. Bahala ka.
Alis na yan.
Oh, bye-bye ka na. Uwi na siya.
Ayaw pa yata eh.
Dito ka na lang. Maghintay ka na lang na.
Dad.
Ah, hindi ka na aakyat. Oh, bye-bye mo na si Tito Nicky.
Bye-bye.
Tito Nicky. Si Tito Nicky. Ay. <laughs> Baka asar rin pa eh. Chikading, chikading, chikading. Dito mo kaya sayaw yung chikading dito, ah. Gusto mo, suot mo yung costume ni ate? Dito? Dance kang chikading, chikading. Paano yung chikading, chikading?
Wala.
<laughs> Tinitignan ka. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Pangasar ka talaga, Rowan. Eh? Ay. Nagpapakain na ng fish. Uy, galing naman. Dami daw, oh.
Meron ni Kongkong. Wala pa kaya dakal pa kanina?
Malipas siguro. Mukhang walang makuha.
Ni Kongkong, di mo ako na rin nga na kanina.
Ayan na si Kongkong. Uwian na.
Baba.
Bap, bap.
<laughs> Bap, bap.
Bap, bap.
Bap, bap.
<laughs> Oo nga, no, bap, bap. Rowan, pogi daw.
Ano kwa niya, Kong?
Halika, Chi.
Go.
Ha?
Mga yung balasenas kanyan.
Mga yung balasenas.
Ayan na ang pang-almusal, paksiw. Nasa loob na yung dalawa. Ay, nako, ginising si Neo. Umakyat si Ka-Farmer sa taas. Si Billy tapos nang mamingwit. <laughs> Kanina, sabi ni Kongkong nakatatlo lang daw sila. Ha? Ah, walo. Narinig ko tatlo. Walo pala. Sorry. Ayan. Hanggang dito na lang po, mga kabebe. Maraming maraming salamat po sa suporta. Ayan na, umiyak na si Neo. Bye-bye. God bless, Mama. Chup chup.